Po sa page. Sa Ano po?
Ano gagawin?
Papakabit ng lcd.
Ay, papakabit lang. Pati anong model yan?
Anong phone po? Samsung.
Ang bilis nyo ah. <laughs> Taga rito lang kayo.
Ali 30 lang po.
<laughs> Napanood niyo yung video ko? Anong problema? Hindi naman siya basag. Ah, basag.
Sira.
Gilid niya. May LCD na maganda la.
Opo.
Okay na. I-install natin?
Opo.
Okay, sige. Antayin nyo na lang ha. Saglit lang. At ayan mga idol, ang gagawin po natin ngayon ay magpapalit po tayo ng LCD ng Samsung A03s. Ayan, kung napapansin nyo po mga idol, chinek up ko siya at ang dami na po palang tape na nailagay dito. Angat po kasi ang LCD dahil dati na daw itong pinalitan at hindi na madikit ng maayos kaya nilagyan ni sir ng tape. At napanood ang ating video na gumagawa tayo ng ganito at pinadala niya mga idol at nag-order po pala siya dito ng LCD with frame para fitted siya. At ito ang problema niya mga idol. Nung sinaksak ko sa charger, guhit-guhit na lang siya. So madalas kasi nito mga idol kapag nagagalaw ang LCD dahil hindi po siya nakadikit, madalas nasisira po yan. Hindi man siya basag tingnan pero ayan, pansinin niyo po natatanggal kasi kahit dikitan daw ito dati, naaangat pa rin. Dahil class A po na LCD at hindi kasama ang frame. Kaya ganun po yan, angat po talaga siya. At tanggalin na natin yung likod at ayan, ang likod niya ay nakadikit pero yung harap hindi talaga nakadikit. At ito po yung ipapalit natin mga idol. In-order po ito ni sir sa online. Kaya ayan, pansinin niyo po, with frame po ang binili niya para wala talaga siyang angat. Ganun po yan kapag Samsung, dapat kapag replacement po ang ipapalit nyo, kailangan na talaga na with frame para kapag ilapat mo siya ay talagang lapat na lapat sa frame, hindi po siya aangat. At higit sa lahat, kapag with frame na ang ipapalit nyo, hindi nyo na po kailangan dikitan pa ang LCD dahil mismo nakadikit na sa frame. Kaya kung replacement po ang ipapalit nyo, idikit nyo pa yan. At ngayon kapag nagkamali po kayo ng dikit, pwedeng magkaguhit-guhit. At higit sa lahat mga idol, hindi po ito mapitid basta-basta kapag class E ang LCD na nilagay na hindi with frame. At ayan, tatanggal na po natin lahat ng screw. At maraming salamat po sa lahat po na nagtitiwala sa Julphone TV. At sa mga gustong magpaayos, pwede kayo magpalalamove, mag-walk-in, mag-JNT, LBC kapag malalayo. At swerte ang may-ari nito mga idol, Ali 13 lang sila nakatira at kami ay nasa Ali 12, kabilang kanto lang po. At ayan mga idol, testing muna natin bago natin ilapat or ilipat ang lahat ng laman dito sa pinaka-frame para sure bulan po ang gawa. Baka mamaya ilapat na natin lahat doon sa pinaka-frame, sablay pala ang LCD. At ayan, lagay natin yung connection ng flex sa charging at i-charge natin at tingnan natin kung mag-on. At ayan mga idol, meron naman pong laman at nag-open po siya kaagad. So ayan, nakita na po natin yung Samsung. At ang kagandahan sa mga with frame mga idol, nakapitid talaga siya, wala pong angat. At yung touchscreen niya ay sobrang lambot din po. Ayan, chinek up ko siya, okay naman yung backlight at yung mga numbers niya, ayan, okay naman. Sobrang lambot. At next step natin gagawin dito mga idol, ayan, tanggalin po natin yung una ang battery. Sunod po natin ang mga flex. At ayan mga idol, so ilipat na po natin lahat. Unang nating tanggalin dito ay ang yan, charging board. Depende na yan kung ano po ang unahin ninyo dahil lahat po ng laman dito sa frame na original ay ilipat natin doon sa ipapalit natin na with frame. Ayan, natatanggal na talaga siya, kulang sa dikit. At ayan, tanggalin natin yung mga screw.
At ayan mga idol, iangat natin ang motherboard. So next step mga idol, ayan, tanggalin ulit natin itong vibrate at isunod natin itong flex connected sa volume at power. Ingatan nyo mag-angat yan mga idol, baka mamaya magkaroon ng punit yan, hindi na po gagana yan dahil nandyan po nakakonekta sa switch at volume. At ayan, natanggal na po natin mga idol. At next naman yung pinaka-baterya niya. So nag-apply po ako dito ng thinner. Huwag niyo pong pwersahin mga idol dahil kapag Samsung sobrang dami po ng dikit ang nandyan sa ilalim. At ayan, yung earpiece naman ay nahuli natin natanggal. At ayan, palambutin natin sa loob ng 2 minutes ang pinaka-thinner dahil yan po yung magpapalambot sa dikit para madali natin iangat. At ayan, sunod natin ilagay itong mga tinanggal natin. Yung una, vibrator, power flex, at isunod natin itong motherboard. So ayan, yung baba naman mga idol, yung pinaka fingerprint. So dito mga idol, kapag class E pala, hindi na po gagana ang fingerprint dahil naka-AMOLED LCD ito. At dahil class E po ang binili ni sir, so hindi po yan gagana kapag class E. So gagana lang po yan kapag AMOLED or original LCD ang nilagay or OLED. So ayan, after ilang seconds mga idol or ilang minuto, ayan, naangat na po natin ang battery. So lalambot po yan kapag thinner po ang ginagamit sa mga Samsung. Huwag niyo pursahin yan mga idol dahil napakatigas po ng pandikit niyan. Kailangan po talaga ng lacquer thinner, ibabad natin yan. So ayan, nag-apply pala tayo ng double-sided tape para hindi mauga-uga ang pinaka-battery niya kapag laging nahuhulog. At ayan, sunod natin ibalik ang flex at dinikitan ko yung lalim para hindi rin po magalaw-galaw kasi minsan kapag nababagsak yan, kusa po yan umaangat at hindi na po mag-display or ayaw na mag-touch. Sunod naman natin ilagay yung pinaka-middle niya. So housing po yan mga idol. So ingat-ingat sa pagpit dahil baka mamaya magkaroon ng guhit-guhit ang LCD. At tingnan natin kung nag-display siya. So ayan, buti na lang nag-on siya ng kusa. At nagta-touch pa rin naman siya. So balik na po natin lahat ng screw. Tips ko mga idol, sa mga Samsung lang po maganda talaga with frame po ang ilalagay kung magpapalit lang kayo ng Class A na LCD para fitted talaga siya. At ayan, nag-apply tayo ng T7000 doon sa takip dahil kanina sobrang tigas ng takip. Talagang yun lang ang nakadikit at yung pinaka LCD ay hindi nakadikit kaya nilagyan na lang ng tape. At ayan mga idol, so nilapat ko diretso doon sa pinaka casing niya dahil hindi ko na nilagyan ng guma at matuyo naman yan ilang oras lang. At ayan mga idol, tingnan natin, nag-touch naman, wala na pong problema. At kapag ganito, ibalik na po natin sa may-ari.
Okay na, te.
Thank you po.
Oh, with frame pala yun, yung may ang tempered pa nandyan sa ilalim, pwede nyo na ikabit yan.
Ay, pwede
Observe nyo muna kasi ang LCD niya may plastic, pag natanggal kasi yan. Pag in case may defect, hindi nyo na mabalik yan.
Tatanggalin po to.
Observe nyo muna mga 3 days bago nyo ilagay. Oh, may plastic yan ito.
Tapos tatanggalin po, tapos saka ikakabit yung Thank you po.
Oo, oh, saka ikabit. Okay.